Yan. Good morning. Next ko lang yung aming maisan. Ayan po nilinisan ni Gagang. Ang laki na po ng nilinisan niya. At marami pang nilinisan pupunta doon. Ayan o, yan mga damo na yan. Mahirap yan patayin ng spray. Kaya gina, kinakamay na lang yan o ginagamitan ng guna or panggapas. Ayan. Nasisimula na mumuho ang mais. Ayan. Ayan. Hindi pa yan, wala pang laman yan. Bata pa. Sa sunod na mga dalawang linggo mula ngayon, anagon na to. Or pwede na malaga. Mga dalawang linggo mula ngayon. Ayan. Ayan. Tingnan nyo naman, napakalinis ng ginawa ni Gagang dito sa maisan. Oh, kung hindi yan uh, nilinisan, minus talaga ang bunga niyan. Maliliit lang ang bunga. Kaya kailangan talaga malinis ang maisan. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Update sa maisan ng kanyang mama. Ayan. Linis na at ayan. Wala, ipakita ko ito, oh. Ito guys, ang laking puso, oh. Hindi pa ito makita ngayon. Sa sunod na dalawang linggo mula ngayon, ang laki na nito. Basta mataas yung ano niya. Talagang malaki, oh. Isang da, la, isa't kalahating dangkal. Ganito pala pag distansya, malaki yung bunga niya. Ganito po itong variety may saka. Ang lalaki ng puso nito. Nakatanim namin dati. Kaya lang ininit noon at napilyor. Pero ngayon, mas maswerte pa to kay kahit papano may ulan konti. Konti-konti lang ulan ngayon. Ayun yung munggo namin. Payat. Kailangan, kailangan na siyang ano, abunuhan para masurvive. Ayan, abunuhin namin sunod araw. Ayan. Ayan. Itong saging ko, abunuhan ko na naman yun ng abo para minus ano, punggos, punggos. Mamaya. That's for today's video. Thank you for watching. So, ayan, papunta po yan doon. So, bali, ang tinaniman nila, higit isang ektarya, pero yung iba maliit pa. Kuha pala ako ng okra para sa aking okra water. Ayan. Talaga naman magandang ano, malaking pumuso nito. Ano? Ano ng balay nawa? Ay, doon kaya sa kabila, titingnan ko. Baka may kambing.
Oh. Talaga namang ang kunol kaayo ng mga tasagbuta o mga klase ng damo yan. Kunol kaayo yan pa. Yan. Hirap patayin yan. Pero gamot daw yan. Bila-bila man ang tawag nila. Yan. Ayan. Doon. Tingnan ko lang kung may hayop. Wala naman. Ayan. Dati dito kasama to sa tanim nila pero nahati ng lupa kaya doon na lang sa area nila. Ayan. That's for today's video. Thank you for watching.